Oi, mau minum, mau minum <laughs> Pertipang mau kehaun, kayak Arun mau busung <laughs> Kesambut, mana? Karena perting mau kehaun, kayak Arun mau busung <laughs> Wajud kesambut, bisa-bisa, udah Wajud kesambut, ini kau kesambut, kan Waka kesambut, no <laughs> ah. Waka kesambut, bisa-bisa, perting mau Kita kan mau taman <laughs> samot ng lamigan no na ah. Pertimbang mo kaon <laughs> eron mabusog og taman pero pagkauban may inog soft drinks kay aron gutomon <laughs> ay magpahili sa kaon ming <laughs> kaon kay baron mabusog pero mino mong soft drinks para magpahili sa kaon <laughs> asa otok <mangotok. laughs> kasambot ka na ka Ika, ika kasambot ka na ikaw, perte ka mukha o oh. no? <laughs> Paguman, minong, minong, pag, pag soft drinks, kayo magpagutom. <laughs> kasambot ka na ha? Sama ni mong utok. <laughs> kusog mo kayo mukha o, samot naglaming sudan ha? Ah. kusog ka mukha <laughs> Pero paguman, may soft drink kay magpagutom, magpahilis. <laughs> Wa sabot sa sitwasyon. <laughs> Asa magutok ni <laughs>